Ito guys, meron na naman akong i-share sa inyo na tutorial about dito sa ating laptop. In case guys na nasira yung ating laptop at hindi pa natin nakukuha yung mga files na nakasave dun sa ating computer or dun sa ating laptop, isi-share ko sa inyo guys kung paano ba natin makuha yung mga files dun sa ating laptop. Una guys, buksan natin yung ating computer or yung ating laptop. Pero kung hindi kayo marunong magbukas ng laptop, pwede kayo magpa-assist dun sa mga marurunong na magbukas. Ang model pala ng ating laptop na isi-share sa inyo, Lenovo. So ito kasi guys, hindi ko na siya mabuksan. So may mga importanteng files kasi dito sa loob ng ating laptop. Di ko lang sure kung anong sira niya. Tingin ko motherboard na po yung nasira. Kasi nag-basic troubleshoot na tayo, wala pa din nangyari. Hindi siya nagpa-power on. Na-check naman natin yung ating charger. So good naman siya guys, walang sira. So ibig sabihin, yung motherboard na ng ating laptop yung nasira. So may mga files kasi na gusto nating makuha sa loob. Yung mga importanteng files na hindi natin na-save sa ating USB or dun sa ating external drive. So yun guys, ituturo ko sa inyo kung paano ba natin siya makuha sa mga files. Kailangan natin mabuksan yung ating laptop para makuha natin yung hard disk. Para makuha natin yung mga files dyan, siyempre gagamit tayo nito guys, 2.5 HDD. Ito guys kasi gagamitin natin para ma-transfer natin sa ating computer yung files na nandito sa ating laptop na nasira. So buksan natin yung ating laptop. So ayan guys, natanggal na natin lahat ng tornilyo niya. So gawin naman natin, tanggalin lang natin to. So ito yung lagayan kasi ng CD or DVD. Then, ayan, so tatanggalin lang natin tong dito. Ayan. Depende sa inyo kung kaya nyo i-ganon. Pero pwede nyo gamitan ng ruler. So i-ganon niyo para dire-diretso. So ingat-ingat lang guys sa pagbubukas kasi baka mabali. Ayan. Ayan. Tapos ito, ayan. So ito lang naman yung laman yung ano sa likod. So walang nakakabit na aparato or wire. Kaya huwag kayong matakot na tanggalin yung likod. Ang kailangan natin dito, ito kasi yung RAM. Ayan. Ayan. So ibalik natin yan. So ang kailangan natin tanggalin guys ito, yung hard drive or yung hard disk. So ang gagawin lang natin, iangat lang natin yan. Kasi nakaano lang to guys. Yan, iangat lang natin dito. Then, wag natin i-ganon na, wag natin siyang iangat ng todo. So gawin natin, hilain natin pababa. Pababa ganoon. So hilain natin pababa. Ayan. Natanggal na. Ito kasi guys yung ano niya. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, dito kasi siya nakakonect. Ayan, dito kasi siya nakakonect. So nakuha na natin yung hard disk niya. So gagawin naman natin, tanggalin natin dito kasi may case siya.
Ayan, kasi may tusok lang yan. So iingat-ingat lang. Ayan. So nakatusok lang kasi ito dito sa butas. So igaganon mo lang. Ayan. So natanggalan natin itong mismong hard disk or hard drive. So ngayon gagamit tayo ng enclosure, yung nabili natin sa Lazada. Ito guys. So 2.5 HDD. So ito kasi gagamitin natin para matransfer natin dun sa ating isang computer yung mga files na nandito sa ating hard disk. So buksan natin guys. So ganito lang siya guys, yung laman nito. So nasa ano lang yata to, nasa 200 plus. Ayan. So ito yung mga laman niya. So ito gagawin natin. Ito yung maliit na, ito yung connector niya guys. So isasalpak natin dito. So madali na naman natin makikita kung sasakto guys, kasi parehas lang naman yung sukat. Ayan. Ayan, so sakto lang siya guys. Then ngayon, ilagay natin dito. Ayan. Tapos takpan natin. So ito yung gagamitin natin ng connector. I-connect natin to. Ito yung i-connect natin sa ating computer, USB. Then ito naman i-connect natin dito. Ngayon, i-connect natin sa ating computer para makuha natin yung mga files dito sa ating hard disk. And then, isaksak lang natin dito guys sa ating computer. Ayan, so nakasaksak na siya guys. So nagbi-blink na siya, ibig sabihin okay na siya, connected na siya. So binabasa na yung data. So punta tayo sa ating computer. Ayan, open natin to. Ayan, so kita natin, no, tatlo pa lang to guys. Yung C, D, saka yung DVD writer, yung drive E. So refresh natin. So andito na yung ating mga files. So nandito sa E saka G. So itong E guys, ito yung C natin kung saan nakasave yung mga program ng ating dating laptop na nasira. Tapos yung mga files na nakasave natin sa D, ito siya guys, yung nakasave dun sa ating G.
And so pwede natin kunin to lahat, yung mga na-save natin, para matransfer natin dito sa ating bagong computer. Ayun siya guys, ganun lang yung gagawin natin in case na nasira yung ating laptop at hindi natin na-save yung mga files dun sa ating USB. At gusto natin ma-recover or makuha yung mga importanteng files dun sa nasira nating laptop. I hope na nakatulong yung ating video tutorial at sana nasundan ninyo. Kung may mga katanungan kayo guys, pwede nyo comment sa ating comment section below para masagot natin. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click the subscribe button and hit mo na rin yung notification bell para lagi kayo updated. Maraming maraming salamat po and God bless. See you in the next video.